Aries. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Capricorn. Mga masuswerteng kulay, blue at gray. At masuswerteng numero, number thirty, number seventeen, number twenty-five. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at gray ay nagpapahiwatig ng katapangan at pagkontrol sa emosyon. Sa araw na ito, maaaring kailanganin mong ipaglaban ang iyong panig ngunit sa paraang kalmado at matalino. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pahiwatig para maging matalino, sa mga desisyong may kinalaman sa pananalapi at mga personal na layunin. Taurus. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, blue at silver. At masuswerteng numero, number fourteen, number twelve, number twenty-eight. Ang kahulugan ng mga kulay, ang blue at silver ay sumisimbolo ng kapanatagan at malinaw na kaisipan. Ngayong araw, mas magiging maayos ang mga plano kung mananatili kang kalmado sa gitna ng pressure. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagpapahiwatig ng panibagong oportunidad sa trabaho o negosyo, kung handa kang maging bukas sa pagbabago. Gemini. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Scorpio. Mga masuswerteng kulay, orange at white. At masuswerteng numero, number six, number fifteen, number twenty-seven. Ang kahulugan ng mga kulay, ang orange at white ay nagpapahiwatig ng sigla at kalinisan ng layunin. Ang araw na ito ay mabuti para sa pag-uusap na matagal nang ipinagpapaliban. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay senyales ng pag-usad sa mga proyekto o relasyon, basta't may malinaw kang hangarin. Cancer. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Sagittarius. Mga masuswerteng kulay, purple at cream. At masuswerteng numero, number five, number nineteen, number twenty-four. Ang kahulugan ng mga kulay, ang purple at cream ay nagpapahiwatig ng karunungan at pagiging mahinahon. Ito ay araw para sa tahimik na pagsusuri sa mga pangyayari sa paligid mo. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng paglago sa kalooban at emosyon, lalo na kung pipiliin mong makinig muna kaysa magsalita.
Leo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Pisces. Mga masuswerteng kulay, black at yellow. At masuswerteng numero, number nine, number fourteen, number twenty. Ang kahulugan ng mga kulay, ang black at yellow ay sumisimbolo ng kapangyarihan at pag-asa. Ito ay araw ng balanse kung saan kailangan mong piliin ang laban na karapat-dapat sa iyong lakas. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay pahiwatig ng swerte sa mga usaping may kinalaman sa karera o pakikitungo sa autoridad. Virgo, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Gemini. Mga masuswerteng kulay, green at ivory. At masuswerteng numero, number two, number eighteen, number thirty-three. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at ivory, ay nagpapahiwatig ng kapanatagan at malinis na layunin. Ito ang tamang araw upang ayusin ang mga hindi mo pa natatapos na gawain. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagdadala ng pahiwatig ng maayos na takbo ng araw kung may maayos kang organisasyon at disiplina. Libra, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Taurus. Mga masuswerteng kulay, pink at turquoise. At masuswerteng numero, number ten, number twenty-two, number thirty-four. Ang kahulugan ng mga kulay, ang pink at turquoise ay sumasalamin sa pag-unawa at magandang pakikitungo. Ngayong Martes, posibleng magkaroon ng masayang balita mula sa kaibigan o mahal sa buhay. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi ng swerte sa mga koneksyon at komunikasyon kung magiging bukas ang iyong loob. Scorpio, ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Virgo. Mga masuswerteng kulay, red at beige. At masuswerteng numero, number ten, number sixteen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga kulay, ang red at beige ay nagsasabi ng balanse sa tapang at pagkamahinahon. Ito ay magandang araw para maging matatag ngunit hindi padalos-dalos sa mga kilos. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagbabalik ng kontrol sa mga aspeto ng buhay na tila naging magulo nitong mga nakaraan.
Sagittarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Libra. Mga masuswerteng kulay, sky blue at gold. At masuswerteng numero, number eight, number thirteen, number twenty-nine. Ang kahulugan ng mga kulay, ang sky blue at gold ay sumisimbolo ng tiwala sa sarili at bukas na komunikasyon. Ang araw na ito ay pabor sa mga gawain na nangangailangan ng inspirasyon. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay gabay sa pag-abot ng pangarap, lalo na kung gagamitin mo ang iyong galing sa pakikipag-ugnayan. Capricorn. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Aries. Mga masuswerteng kulay, white at brown. At masuswerteng numero, number seven, number twenty-one, number thirty. Ang kahulugan ng mga kulay, ang white at brown ay nagpapahiwatig ng katapatan at katatagan. Ang araw na ito ay angkop sa paggawa ng mga konkretong plano para sa hinaharap. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng pagsulong kung mananatili kang tapat sa iyong paniniwala, at hindi ka padadala sa pressure ng iba. Aquarius. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Cancer. Mga masuswerteng kulay, violet at blue. At masuswerteng numero, number eleven, number twenty-three, number thirty-two. Ang kahulugan ng mga kulay, ang violet at blue ay nagpapahiwatig ng mataas na imahinasyon at kalinawan. Ngayong araw, magiging mabisa ka sa pagsasaayos ng problema kung gagamitin mo ang talino kaysa damdamin. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasabi ng tagumpay sa mga bagay na pinaghandaan mo ng maayos. Pisces. Ang iyong kaibigan zodiac sign ngayong araw, Leo. Mga masuswerteng kulay, green at navy blue. At masuswerteng numero, number five, number twenty, number thirty-five. Ang kahulugan ng mga kulay, ang green at navy blue ay simbolo ng pagninilay at matalinong pagkilos. Sa araw na ito, mas mainam na kumilos ng tahimik ngunit tiyak. At ang kahulugan ng numero, ang mga numerong ito ay nagsasaad ng magandang kinalabasan kung pagsasabayin mo ang damdamin at katwiran sa mga desisyon.